Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang batas ang Automatic Income Classification ng mga lokal na pamahalaan. Sa ilalim ng Republic Act No. 11964 o ang Automatic Income Classification of Local Government Units Act, pagbubukod-bukurin ang mga probinsya, lungsod at munisipalidad batay sa kanilang taunang kita. Ayon sa batas, magkakaroon ng otoridad ang Finance Secretary katuwang ang National Economic and Development Authority at mga LGU League na tukuyin ang saklaw ng kinita ng mga LGU at kilatisin ang kondisyon ng kanilang ekonomiya. Ang klasipikasyong ito ang siyang magiging batayan kung anong uri ng mga tulong ang kinakailangang ibigay sa LGU. Ayon sa Malacanang, pinirmahan ng RA 11964 para mabigyan ang mga LGU ng sariling kapangyarihan para paunlarin ang kanilang ekonomiya. Pagbabasehan din ito ng pagbuo ng mga bagong LGU, pagtatakda ng sangguniang panlalawigan at sangguniang bayan, minimum wage ng mga trabahador, laki ng magagamit na lupang sakahan at iba pa. Ayon naman kay Communications Secretary Cheloy Garafil, isasagawa ang unang General Income Reclassification 6 na buwan pagkatapos maging epektibo ang RA 11964 at 3 taon pagkatapos noon. Nanawagan ang Department of Social Welfare and Development sa publiko na huwag iboto ang mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections na gagamit sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pangangampanya. Babala ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, hindi dapat magpauto ang mga botante sa mga kandidato sa barangay na nag-aalok na maisasali sila sa listahan ng 4Ps kapalit ng kanilang boto. Ayon kay Lopez, tanging ang DSWD ang magkukumpirma kung sino ang maaaring maging benepisyaryo ng 4Ps. Nauna nang sinabi ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa DSWD na tiyaking hindi magagamit ang 4Ps sa eleksyon. Iginiit ng DSWD na hindi magagamit ang 4Ps sa pamumulitika at pangangampanya sa eleksyon. Ito'y sa gitna ng mga balitang may mga kandidatong ginagamit ang 4Ps, assistance to individuals in crisis situation at iba pang ayudang mula sa gobyerno para manghatak ng boto.
Nasa higit 2 milyong Pilipino na naghahanap ng trabaho ang natulungan ng pamahalaan sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO ng mga lokal na pamahalaan. Ayon sa Department of Labor and Employment, nasa 2.4 milyon na mga Pilipino ang nakahanap ng mapapasukang trabaho sa iba't ibang kumpanya sa bansa sa pamamagitan ng PESO. Katumbas niya ito ng 91% sa kabuuang bilang ng mga naghahanap ng trabaho. Sa kanyang mensahe sa ginanap na 23rd National PESO Congress sa Palo, Leyte, binigyang diin ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang kahalagahan ng lokal na pamahalaan sa pagsulong ng Philippine Labor and Employment Plan at Trabaho para sa Bayan Act na layong tumugon sa kakulangan sa trabaho sa bansa. Anya, hindi ito kakayaning mag-isa ng DOLE at kakailanganin ang tulong ng iba't ibang ahensya at maging ang pribadong sektor. Nais ng China na maipagpatuloy ang kanilang malakas na ugnayan sa Pilipinas sa larangan ng imprastaktura. Ito ang pahayag ni Chinese Ambassador Huang Xilian matapos iatras ng Pilipinas ang hiling na official development assistance mula sa China para sa pagpapatayo ng Mindanao Railway Project. Bagamat hindi tinukoy ng opisyal ang naturang pag-atras ng Pilipinas para sa nasabing proyekto, sinabi ni Xilian na nakikita ng China ang magandang pagpapatupad ng planong Belt and Road Initiative na layong tugunan ang malaking infrastructure gap sa buong Europa, Africa at Asia. Sinabi din niya na nais ng China na mas palakasin pa ang kooperasyon nito sa bansa, partikular na sa agrikultura, enerhiya, infrastruktura, people-to-people exchange at iba pa. Tinatayang nasa 81.7 billion pesos ang kakailanganin ng Department of Transportation para sa planong pagtatayo ng Mindanao Railway Project Phase 1 Tagum Davao Digos Segment. Sa isang pahayag, kinumpirma ni Transportation Secretary Jaime Bautista na naghahanap na ang bansa ng bagong funding resources. Ito ay matapos umanong magdesisyon ang DOTR na tanggalin ang China bilang kapartner para sa Mindanao Railway Project. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 59 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnar Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.